Hi guys, going work na punta ni guys. Diri ko ga-work guys, Mandaue Foam. Sa mga nangita og kanang mga foam, um, furnitures, nana diri guys sa Mandaue Foam. I keep on. So, mag-open siya diri guys nine A M to eight P M. Dire nine A M to eight P M guys. Early bird, early bird. Ayan sa na. Dali na kay mag-emergency na ta. So hi guys, hunting tayo ng customer. So mga kuan na sa oras na ron. four P M na, wala pa tayo customer. Ayan siya. So wala kay pa customer, may bunya, munya pa jud ni siya taon-taon. So, sa mga gustong mopalit dire guys og sopa, natay mga sopa. Daghan kay na siya dire guys, ha, daghan kay siya design, daghan pud kay siya klase. Natay assist. Hi guys, na ako'y customer. Asan customer? Ang bebe, ang sayang phone? Saan yung phone?
One. Mega sit and sleep with two pillows. Gabog. Then Larissa nga David with drawer o Lex with polycover.
So katukunan ko ano mo sa ubos, no?
Six by six.
Mga pila ka na kantidad.
I don't know.
I don't know. Okay, pangitaon na nato na. So, among lantawon ang iyahang item kung naa sa system nila. So, kung naa, home credit ni siya. So, mao ni ang item ni client. So, kani ang item ni client guys nga kuhaon.
So, mamaya, maya, maya, maya. <laughs> Amo na siya, ako na siyang i-process.
Be, nandi kay TikTok do?
Vlogger ko.
Vlogger ka? Asa man imong kuan?
<laughs>
I-follow na to.
Ah, Dodong Jobert Vargas.
TikTok na.
Sa kuan man Facebook.
I-follow TikTok.
<laughs>
Support oy.
So bali ang kuan ni ma'am no, twenty-two thousand three hundred sixty-seven, then ang down payment na lower down payment si ma'am. Kuan lang ni um eight hundred ninety-five peso.
Mm.
eight hundred ninety-five okay ra pud siya. So ang six months ani ma'am is four thousand nine hundred thirty-seven, ang nine months niya three thousand six hundred thirty-six, free ang one month ani. eight months to free ra to.
Eight months man to ang kuan.
Kay free man ang one month. Di ba nine months to siya? Then kung good payer ka wala kay delay.
Kabayad oh.
<laughs> Ay,
Ni-miss og one month.
Ikaw man to ang gilista.
oh, kay ganista ma'am.
Kay senior lang.
Oh, ayo na si Anggulo.
Ay. <laughs> Ma'am, sa imong na-avail ma'am, apil na aning Home Credit Protect o home content ma'am ha. If ang home content na to ma'am, ang kuan na na is life insurance sa siya ma'am, automatic na siya nasa tong kuan.
Mm.
In case of emergency, na kay mahugot ani gikan ka home credit. For example ma'am no, ang home content na to ma'am, for example, naay simbako-simbako, natay madawat ka home credit. Sa una man kay kuan. So yan guys, natay approve isa. So hi guys, i-flex lang nako niya ang amuang Fremont three-seater recliner. Nato ang recliner.